Okay guys, uh, maganda nga po sa inyo. Good afternoon. Good afternoon. Nandito tayo ngayon sa uh, Roxas Boulevard. Dito sa likod lang ng uh, Philippine International Convention Center. Ayan ang ating kaharap, yung building yan mga guys. Ayan. Naglalakad lang tayo dito. Ayan yung International uh, Inter- Philippine International Convention Center. Ayan. Tayo naglalakad lang dito. Ayan yung Manila Bay. Pakita natin sa inyo. Ang ganda ng view dito, maglakad mga guys, oh. Di ba? Ayan. Lakad-lakad lang dito si Papa Lon. Mamamasyal tayo naman dito sa likod ng uh, tawag dito, uh, Manila Bay. Dito tayo sa may Roxas Boulevard. Ayan, ang puno naman, ang lalaki ng puno yung iba, oh. Gaganda kasi mga ito guys, mga nara, puno sa nara. Lalaki ng mga puno. Ayan, oh. Mapuno kasi dito, ang ganda. Pag mapuno kasi isang lugar ay malamig. Ayan, ganda, oh. Ang ganda ng mga bahay dito. Mansyon. Ayan. Tayo naman naglalakad lang dito. Mamamasyal tayo dito. Papunta tayo dyan sa uh, Manila Bay. Pero Manila Bay naman to. Ayan. Ito yung sayang na building, oh. Yung uh, ginawa sa ating dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos. Ayan. Hanggang ngayon uh, hindi pa naayos. Sayang. Natiwangwang lang. Ayan mga guys, oh. Isang laki, oh. Ayan, tatawid tayo dito. Ayan. Ganda, oh. Sarap maglakad dito, di ba? Ayan yung mga sira-sira na yung bubong dito, oh. Ayan. Sarap dito maglakad, malamig. Ayan, shoutout nga pala sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber, sa mga bagong subscriber, sa mga lumang subscriber. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. At sana sa mga bagong subscriber, uh, bagong manonood sa ating video, baka pwede naman paki-like and subscribe para maging updated kayo sa ating bagong video. Ayan, nandito nag naglalakad si Papa Lon.
Ayan. Sarap maglakad dito kasi makahoy mga guys. Malamig. O, di ba? Ikot-ikot na tayo dito sa, kaya kasi Manila Bay na yan. Dito sa Phase three. Ayan. Kasi ito ay cultural center naman tong kabila ay dyan. Ayan. Lakad tayo. Namamasyal dito si Papa Lon. Ay, laki ng tawag dito. Nakalimutan ko tawag sa amin itong kahoy ito eh. Madagta. Ayan. Andiyan oh, um, yung naglalaro ng tennis. Ayan. Naalala ko dati nung um, di bata pa ako, eh, nag, naging bellboy dyan ako sa Quezon City. Ayan, taga pulot ng mga bola sa tennis. Ba, masakit pag tinamaan ka dyan. Ayan. Ayan yung Manila Bay guys, ah. Phase three. Ayan. Naglalakad lang tayo dito. Ito naman yung uh, cultural center. Nasa likuran lang tayo. Naglalakad kasi para makita yun. Namamasyal lang tayo. Ayan. Diba? Ang ganda oh. Ayan mga guys oh. Ang ganda ng view dito oh. Kung makikita nyo. Ayan yung cultural center. Kasi dito tayo nagdaan sa likod. Kitang-kita nyo ang kagandahan. Daming puno ng niyog, kahoy. Tapos kakanan tayo, ah, kakaliwa tayo dyan. Para pakita natin yung dagat naman. Ayan oh, kitang-kita nyo naman yung cultural center. Mga guys, yung kulay blue, yan yung cultural center. Yung likuran niya, ayan ang uh, lapad. Ayan, unre-renovate. Yan tayo, dito tayo pupunta para pakita natin sa inyo yung Manila Bay, yung dagat. Yan mga guys, ang ganda. Ang ganda ng tanawin talaga dito. Believe ka dito. Kala mo itong mga kahoy, itong mga panto, kala mo sa ibang bansa ka eh. Yung mga nakatayo, yung parang niyog. Ang ganda tingnan.
<laughs> Tapos yung basura nila nakabalot pero andyan sa, sa gilid naman. Lalagyan ng basurahan. Ayan, ang ganda na mamasyal dito. Kasi ito, tayo uwi na naman. Kaya, tignan yung mga guys, ang ganda oh. Ayan. Ayan yung mga, iba talaga pag mayaman ka, no? Hindi, may mga yate. Sasarap tingnan. Ayan. Yan yung mga yate. Ganda oh. Ayan mga guys, ang ganda ng view. Ito yung likod ng, ay, ayan yung pastry yung mga guys, yan sa kabila oh. Dito lang tayo sa likod. Tapos yung likod, cultural center. Ayan yung mga yate rito na naglalakihan din. Ang ganda. Ang ganda ng view dito mga guys. Ayan. Sarap tingnan, no. Ayan, sa view pa lang panalong panalo ka na dito. Napakaganda. Ayan mga guys, oh, naglalakad na tayo dito. Saka makikita naman natin dito yung ibon na ano, hindi lumilipad pag, pag binibigyan ng pagkain. Ang ganda talaga ng view rito pag namasyal ka rito kasama yung pamilya mo. Ayan oh. Ang ganda ng mga view. Grabe. Ito yung ito yung kagandahan kasi pag hindi nagtatapon ng mga basura sa mga ilog, kung saan saan lang, hindi na pupunta sa dagat. Maganda ang dagat, malinaw oh, saka malinis ang tubig. Walang basura na lumulutang. Maganda. Pangit kasi sa dagat pagka may mga basura na lumulutang. Ayan. Ayan, minute naman siya. Kanina makulimlim. Yan mga guys, nandito naman tayo, naglalakad. Pero ngayon, oh, wala dito yung mga ibon, no. Yung mga dumadapo dito. Minsan dito na sila sa baba. Ayan. Ewan ko kung dito sila sa... Ayan. Yan pala sila dalawa, oh. Nakatago sa puno. Ayan, oh.
Ayan siya oh. Ayan. Yung isa din oh. Diba? Mababait sa tao ito mga guys. Hindi yan lumalayo. Kasi yan, nabibigyan sila ng pagkain dito kaya hindi maalis. Ayan. Ang dami na namimingwit dito. Nag-aayos ng kanilang mga ano, pamingwit. Ayun din yung isa oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Yan pa isa oh. Ah, magkatabi nga pala sa dalawa, ayan oh. Madami sila pala. Kaya ang ibon kasi pag hindi niya naman hindi kinukuha yung tawag dito yung tinataboy, hindi naman naaalis yan. Mabait yan sa tao. Kasi nasanay sa tao. Ayan. Ngayon lalabas tayo dito guys. Tayo pauwi na rin. Ayan. Ayan yung cultural center. Galing tayo sa likod. Umikot lang tayo mga guys. Tayo ngayon, tayo pauwi na rin. Dami mga pasang bulaklak ko. Nagkakalaglag. Ang ganda ng mga view dito oh. Wala kang masabi talaga oh. Ayan. Ayan, ganda ng view. Oh, di ba? Oh. Oh, ha. Ayan, may mga pusa oh. Humihingi sila ng pagkain. Ayan, meron nagja-jogging. Ang ganda ng mga view dito. Akala mo na sa ibang bansa ka lang mga guys oh. Okay guys, uh, putulin nga na nga pala ito. Tayo uwi na. Sa lahat ng mga viewers ko, sa mga subscriber ko, mga lumang subscriber, mga bagong subscriber, maraming salamat. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!